Mga kapatid, maligayang pagdating sa isang bagong panahon ng pagninilay at pangunawa. Dito sa Q for Quran, naniniwala kami na ang kagalingan ay hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa. Kaya naman ipinagmamalaki naming simulan ang isang bagong serye na nakatuon sa maganda at walang hanggang aral ng banal na Quran. Sa paglalakbay na ito, hindi lang natin babasahin ang mga talata. Huhukayin natin ang mga nakatagong kahulugan, ang mga dahilan sa likod ng mga pangalan ng mga kabanata, ang konteksto ng kanilang panahon, at ang banal na karunungan na nakatago sa mga detalyeng ito. Ang bawat episode ay maghahatid ng isang mahalagang hiyas mula sa banal na Quran. Minsan isang talata, minsan ang kwento sa likod ng isang salita, o ang dahilan kung bakit ipinahayag ang isang sura sa Mecca o Medina. Sa susunod na episode, sisimulan natin kung paano ipinahayag ang banal na Quran. Hindi nang sabay-sabay kundi sa loob ng dalawampu't tatlong taon na nakapagpabago ng buhay at kung ano ang itinuturo nito sa atin ngayon. Samahan ninyo kami makipagnilay sa amin at muling kumonekta sa banal na Quran, isang talata sa bawat pagkakataon. Ang banal na Quran ay ang banal na aklat ng Islam. Ang Quran ay itinuturing na salita ng Diyos na ipinahayag kay ProphetMuhammad. Ang Quran ay ipinahayag kay ProphetMuhammad sa loob ng dalawampu't tatlong taon. Ang unti-unting pagpapahayag na ito ay mahalaga sa pag-unawa sa Quran. Ang Quran ay hindi nakaayos ayon sa pagkakasunod-sunod ng panahon. Sa halip, ito ay nahahati sa mga kabanata na tinatawag na sura at mga talata. Ang mga sura ay nakaayos ayon sa haba, ang pinakamahaba sa simula at ang pinakamaikli sa huli. Ang pagkakasunod-sunod ng Quran ay tinuturing na mula sa Diyos. Ito ay nagpapakita kung paano pinili ng Diyos na iparating ang kanyang mensahe sa, sa sangkatauhan. Ang bawat sura ay isang kumpletong bahagi ng mensahe ng Diyos at ang mga talata sa loob ng bawat sura ay magkakaugnay. Ang unti-unting pagpapahayag ng Quran ay nagbigay daan kay ProphetMuhammad na turuan at gabayan ang kanyang mga tao sa paglipas ng panahon. Nakatulong ito sa mga unang Muslim na unti-unting maunawaan at maisabuhay ang mga aral ng Islam. Ang banal na Quran ay ipinahayag kay ProphetMuhammad ng paunti-unti sa loob ng dalawampu't tatlong taon. Ang unti-unting pagpapahayag na ito ay nagsimula noong six hundred ten A D, noong apatnapung taong gulang ang propeta. Ang mensahe ng Diyos ay patuloy na ipinahayag hanggang sa kanyang pagpanaw noong six hundred thirty-two A D. Ang mga unang talatang ipinahayag sa Mecca ay tungkol sa kaisahan ng Diyos, sa kahalagahan ng pananampalataya at sa araw ng paghuhukom. Ang mga talatang ito ay kadalasang may katangiang parang awit at maindayog. Binibigyang diin nito ang kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos. Habang lumalaki ang komunidad ng mga Muslim, ang mga talatang ipinahayag kalaunan sa Medina ay tumatalakay sa katarungang panlipunan, batas at pamamahala.
Ang mga talatang ito ay nagbigay ng gabay sa pamumuhay para sa bagong komunidad ng mga Muslim. Tinalakay nito ang mga usapin tungkol sa mana, kasal at diborsyo, pati na rin ang pangangalakal at pakikipag-ugnayan sa ibang mga komunidad. Ang unti-unting pagpapahayag ng Quran ay nagbigay daan kay ProphetMuhammad na tugunan ang mga partikular na pangangailangan at hamon ng unang komunidad ng mga Muslim. Ang banal na Quran ay ipinahayag sa konteksto ng aktwal na buhay ng komunidad ng mga Muslim. Ang mga talata ay ipinahayag bilang tugon sa mga partikular na pangyayari at sitwasyon sa buhay ni ProphetMuhammad at ng kanyang mga tagasunod. Mahalaga ang kontekstong ito ng aktwal na buhay upang maunawaan ang kahulugan at paglalapat ng mga talata sa Quran. Halimbawa, ang mga talata tungkol sa digmaan ay ipinahayag noong lumipat ang mga Muslim sa Medina at nahaharap sa pang-aapi at pag-atake. Ang mga talata tungkol sa katarungang panlipunan at pang-ekonomiya ay ipinahayag noong panahon ng matinding kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay sa Mecca. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa konteksto ng panahon at lipunan kung kailan ipinahayag ang mensahe ng Diyos, mas malaliman natin ang pag-unawa sa karunungan at kaugnayan ng mensahe ng Quran. Ang banal na Quran ay ipinahayag ng paunti-unti. Sinabi ng Diyos sa Surah Al-Furqan at sinasabi ng mga hindi naniniwala bakit hindi ipinahayag ang Quran ng sabay-sabay. Tumugon ang Diyos, ipinahayag namin ito ng paunti-unti upang mapalakas namin ang iyong puso. Subhanallah. Hindi lamang ito tungkol sa impormasyon. Ito ay tungkol sa pagbabago. Habang umuunlad ang buhay, ang Quran ay nagsilbing gabay sa bawat hamon na kinaharap ng propeta at ng kanyang mga kasama. Ang Quran ay nagsilbing batas para sa bagong komunidad ng mga Muslim. Itinatag nito ang pundasyon ng isang makatarungan at pantay na lipunan. Ang mensahe ng Diyos ay nagtanim sa mga unang Muslim ng matibay na pananampalataya sa Diyos, pangako sa katarungang panlipunan at diwa ng kapatiran. Ang epekto ng pagpapahayag ng Quran ay nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Ang mensahe nito ng pananampalataya, awa at katarungan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa mga Muslim sa buong mundo. Espiritual na aral. Bakit mahalaga ito? Sa kasalukuyan, madalas nating gusto ang lahat ng mabilisan. Mga sagot, lunas, pagbabago. Ngunit itinuro sa atin ng Diyos, mismo sa pamamagitan ng Quran, na ang tunay na landas ay unti-unting natatagpuan. Nangangailangan ito ng pagninilay, paulit-ulit na pagsisikap, pasensya at taos-pusong dedikasyon. Ang Quran ay ipinahayag kay ProphetMuhammad sa loob ng twenty-three taon at siya ang pinakamabuting tao. Kaya kung ikaw ay nasa iyong sariling paglalakbay sa buhay, huwag magmadali. Basahin ang Quran na parang kinakausap ka nito, dahil iyon nga ang nangyayari. Paki-share at mag-subscribe dahil ipagpapatuloy natin ang paggalugad sa pagpapahayag ng Quran sa mga susunod na episode. Naway patuloy na gabayan ng Quran ang iyong puso, palakasin ang iyong kaluluwa at pagpalain ang iyong buhay. Paalam.